At saka ito din, mga idol, oh. Yan. Bangus din, mga idol, na pinirito. Ito po yung ating ulam sa gabing ito. So, bago tayo kain, mga idol, ay manalangin muna si Rico Junior. Ayan. So, mga idol, ito pala, mga idol, si Rico Junior. Siya po yung magli-lead para sa panalangin para po sa ating pagkain. Para mas lalo tayong biyayaan ni God. Pindot na kaya ako na mag-edit na. So, mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat, mga idol. Dito, mga idol, kakain po tayo. At yung ating mga kasama, mga idol, yung ating mga Junakids, ito pala, mga idol. So, mga nakaraan namin video, mga idol, ay hindi namin nakasama to. Si Ate Lai, si Ate Lai, si Ate Bibi. Yan, so palagi ko lang nakasama si Ate Tin at saka si Rico Junior. Mac, dito ka na, Mac! Mac. So, mga idol, kakain na po tayo, mga idol. Ayan, at yung ating ulam, mga idol, sinabaw na bangus. Ayan, mga idol, oh, may sinabaw tayong bangus. Ayan, ito, nilagyan po ng dahon ng kamote. At saka ito din, mga idol, oh. Yan. Bangus din, mga idol, na pinirito. Ito po yung ating ulam sa gabing ito. So, bago tayo kain, mga idol, ay manalangin muna si Rico Junior. Ayan. So, mga idol, ito pala, mga idol, si Rico Junior. Siya po yung magli-lead para sa panalangin para po sa ating pagkain. Para mas lalo tayong biyayaan ni God. So, let's go, Noy. Nalangin, Noy. Ready? Okay, let's go. Nalangin, Noy. Game.
Lord, maraming salamat po sa gabi na ito. At maraming salamat din po sa ulam at pagkain na nasa aming harapan. Bigyan mo po ito ng sustansya, bitamina na makapagbibigay sa amin ng malusog at malakas na pangangatawan. At gabayan mo rin po kaming lahat. Ito lang po ang aking samot dalangin sa pangalan mo, Jesus. Amen.
Amen. So, let's go, mga idol. Ayan, at ang ating kain, ito ating ulam, mga idol. Ito na nga. Ayan, sinabaw na bangus at pinirito. So, huwag natin tagalan, mga idol. Tara, let's go. Kain na po tayo. Ayan. Higop muna tayo ng sabaw. Ang unang subo, mga idol, ay para sa inyo, mga idol. Ito, mga idol, oh. Ayan, mainit po na sabaw ito, mga idol.
Pa, sandukan mo ko pa.
Eh, wala pang kanin. So, ito, mga idol, para po sa inyo, mga idol, oh.
Prito, ten. Di ba prito?
Sarap. Ayan.
Ito na lang pala.
Sandok muna natin si Rico Junior.
Ito.
Kasi wala pala siyang kanin.
Tsaka sabaw. Tsaka gulay.
Dragonfly.
Yan. Sa mga hindi pa pala dyan kumain, tara, mga idol, kain po tayo, mga idol. Sabayan nyo na kami. Ayan. Ayan, nandun. Ayan, may sabaw na eh. Ito, may pinirito na eh.
Lagyan mo akin sabaw.
So, enjoy na lang, mga idol, sa panonood dyan. Let's go, kain.
Hingi tayong piniritong konti.
Ikaw na lang para maano.
Git tayong dalawa. Para mabilis.
Kalat mo muna kasi.
Ayan. Ayan mga idol, shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat, sa inyong panonood sa aming mga video. At sa mga makadaan po sa aming video, paki-like naman po at pa-share na rin. At shout out na rin pala sa aming cameraman na si Darling. Ayan mga idol, siya po yung cameraman natin ngayon. So yun lang mga idol, maraming maraming thank you. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye bye.